Hey yo, what's up mga kagwangit? At andito ulit tayo guys sa mundo natin, ang mundo ng mga driver, ang parking area. At dahil alas 12 na guys, namasyal yung amo ko, nagpunta rito sa mall sa may Pasay. Alas 12 na, kakain na tayo syempre. Oh. Ayan foods natin guys, oh. Tara, samahan niyo muna ako kumain ha. Wow, sarap chicken. Kain, kain, kain. Chicken, chicken. Buhay ng driver. At ayan guys, kakatapos ko lang kumain at yung mga boss ko eh namamasyal sa taas ng mall. Eh tingnan din natin at mamasyal tayo sa mall habang wala pa sila. Okay, samahan niyo ako. Yun, galing tayo sa CR. Pagkatapos lumabas agad tayo ng mall kasi di tayo bagay doon. Oh. Dito tayo sa sariwang hangin. Yung malapit tayo sa kagubatan, dito tayo bagay. <laughs> Tapos mamaya waiting lang tayo guys pag tumawag sila. Baba ulit ako sa parking lot para kuhain yung sasakyan. Tapos abangan sila sa may elevator. Kasi puro senior na yung mga boss ko. At tumawag na ulit si boss. Kailangan natin sunduin sa elevator. At ang dala natin sa sasakyan guys ay Starex. Starex van.